Hello mga kabisdak! Medyo na-miss ko ang mag-voice over, so mag-voice over sa atang mga kabisdak, no. Ito pala na video is late upload to guys. Super late na upload kasi last month pa to, October. Mga last week sa October pa ito na video guys. And natambak ka na kasi nakalimutan ko na naman guys. Makakalimutin na talaga ako. Ngalin, tano na jud ko kaso guys. Kay hindi man lang pag-video at pag-vlog ang ating inaatupag, no. Marami man tayong gipang huna-huna. O kini dahil is mao nang tinatawag na portable fireplace. Kung nakaila man tag mga fireplace, no, kung nakita tas mga salida sa mga bahay sa mga tos Amerika, mga Europe nga mga bahay, di ba naman sila fireplace sa ilang balay guys. Kini amo alahi lang ni kay portable ba, madada na mo ni bisag asa, ma, ma-install, ma-uninstall, oh, mao ni siya guys. Ang kung nakakita mo sa kuan sa kangbinan, ang iyang boiler is naa sa gawas, no. Kini nga mo is mo lagi ni portable, mada sa gawas ug mada sa sud. Kini magong system, heating system sa moang balay guys, is ang nagpainit sa floor o sa tubig is ang kuan, kuryente. Kini siya is additional na lang ni nga pampainit sa amoang sulod sa balay kay diri sa Gangwon-do guys, especially diri sa Gangwon-do, no, sa north part sa Korea. Perti katugnaw ang winter diri guys, maka makakuog talk joke. <laughs> Bitaw guys, perti katugnaw. So mao na siya, doble-doble jud ni amo ang pampainit sa balay. Ang, ang kangbiyanan, lahi pud ang kangbiyanan kay didto man sa gawas guys, no. Mao na to ang all around nga nagpapainit sa isang uh, floor, sa whole balay, sa tubig. Mao na to siya guys, mao to'y kusog mo konsumo og kahoy to si biyanan isang boiler. Kini nga mo is minus-minus ni siya mokonsumo og kahoy guys kay abag-abag ra ni siya, support ra ni siya sa among kuryente nga nagpapa na heating system. Kini nga amo ang balay guys is factory din ni sa una. Ang tag-iya ani is igsuon ni Insoy, kuya ni Insoy tuas Japan guys. Wala naman sila diri na mojo. So kami na lang nag-occupy sa kuan para di bitaw pud siya magabok or mapuslan pud siya ba kay wa pa man mi amo ang kagulingong balay guys kay two years ago pa man minibalhin diri. So mga maybe mga after five years siguro makatukod na taga ang balay, no. Adyo lagi mag-skip sa atong ad para na natay makatigom-tigom po ta diri ba natay ijawat pampalit og sabon. <laughs> O malagi na bahalag hinay basta kanunay o mas nindot gud pod og paspas guys, no, kinsa ba si pwede ganhag paspas. <laughs> Og malagi na salamat, daghang salamat dahil sa mga solid supporters, dahil solid kabisdak, daghan kaayong salamat sa walay puas nga pagsuporta ug pagtanaw sa atong mga video ug naala ato sa ning tabangan. Ako taning tabangan si Insoy og install sa among portable nga fireplace pero ingon sa ako ra si Jara daw. Basta kay aho kuno siyang majuhon og kudak-kudak ba video-video kanang gwapo gud kuno siya. <laughs> Oh, muot ra pud niya tong Insoy.
그렇지.
<laughs> 알았어.
Mabigat kasi ito guys. Yung mabigat ito, heavy.
에이. 자.
Yan na guys. Tapos may tubo ito. May tubo para yung yung usok ba, lumalabas, yung pinapalabas doon sa bintana. May tubo. Yan, yung mga kabitan yan ng mga tubo. Ancho! Deso, deso!
우와. 우와. 우, 우와. For what? 이 씨발.
Hindi na-align guys. Dapat ma, ano yan, dapat straight ba?
아유.
So, ayan na. Itatry na ni Insoy. Maghaling na na siya guys. Testingan na mo, oh, wa bay mo gawas nga mga usok dyan sa ating mga pipe. Kasi hindi man maganda guys. Hindi talaga dapat lumabas ang mga usok dito sa mga pipe, dito sa loob ng bahay guys. Kasi hindi maganda sa katawan. Masama ba sa katawan ang usok? Especially sa mga bata guys. So, ito na. At dito kami tumira guys kasi hindi kami, di magsilbi og mag-ipon mi ni Binan. Magkapit bahay lang kami ni Binan guys, mga twenty steps ra siguro, siguro <laughs> gikan sa amoa og padung sa balay ni Binan. Di man magsilbi og magtipon oy ang ugangan og ang binaji, mga naanay kaugalingong mga pamilya guys, ang anak di jud pwede, di jud di jud ko mo sugot nga mag-ipon mi ni Binan guys, mag World War three mi kapunay. <laughs> Bisan bisan pa og arang kabuutan na imong ugangan, ah, wa jud di. Kinsa mo agree diha nga mga binaji. Oh, ito na guys, tine-check na ni Insoy kung wala bang lumabas na usok. Kung may lumabas na usok guys, may sealant man din kami yan. Oh, sinisil namin yan guys kapag may lumabas na usok. Yung heat resistant mga sealant. And luckily wala man siyang lumabas na usok guys, so okay na yan. Yan guys, yan yung chimney natin sa labas. Diyan dapat lumabas yung mga usok. Diyan, diyan siya, lum- diyan siya lumalabas guys. So walang usok tayo sa loob ng bahay. Ito yung tubo. Galing yan sa loob guys. Yan, papunta palabas. Yan, pataas.
Oh, di ba? Ang romantic nito guys, lalo na sa gabi at pag nag-i-snow sa labas, napaka-romantic tingnan. Romantic talaga itong idea ni Insoy guys. Nga dito ang ating boiler, kuryente ang nagdadala nito guys, kuryente. Ito yung nagpapainit ng aming floor at ng tubig pang shower at sa panghugas sa may lababo ba. At itong nalop, ang ating fireplace, yung ating portable fireplace, ito yung nagdadagdag, murag kuan na siya guys ba, suporta or abag-abag. So, nakakasave ka sa kuryente guys pag meron ito kasi nag, nagdagdag init man siya guys. <laughs> And that's all for today's video. Thank you for watching. Thank you for watching daw, sabi din ng mga butas ng ilong ni Insoy. <laughs> And that's all for today's video guys. Ingat lahat!